Lubos naman ang pasasalamat ng mga lokal na pamahalaan, lalong-lalo na mga residente ng Zamboanga sa paghahatid sa kanila ng iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Ang update doon, alamin natin mula kay Mela Lesmoras, live.
Yes, Angelique, masayang masaya ang mga kababayan natin dito nga sa Zamboanga City. Paano ba naman mula kahapon nga sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hanggang ngayong araw ay uh, talagang puno ng biyaya sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang ilunsad ng pamahalaan sa pangunguna nga ni House Speaker Martin Romualdez ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Zamboanga City. Isa itong one-stop shop caravan, hatid ang iba't ibang ayuda at serbisyo at programa ng gobyerno mula sa pangkalusugan, agrikultura, edukasyon, pangkabuhayan at iba pang regulatory services and programs ng pamahalaan. Ayon kay Speaker Romualdez, from legislation to implementation talagang tinututukan ng Kamara. Alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos, kaya't makakaasa ang publiko sa kanilang tuloy-tuloy na paglilingkod. Humigit kumulang six hundred million pesos na halaga ng tulong ang inihatid dito para sa libo-libong benepisyaryo. Bukod naman sa B P S F, inilunsad din dito ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarship and Incentives o I S I P Program at Startup Investments, Business Opportunities and Livelihood o S I B O L Program. Dahil naman sa dami ng programang ito, abot-abot ang pasalamat ng mga lokal na opisyal at mga residente ng Zamboanga Peninsula. Pakinggan natin ang pahayag ng ilang opisyal na ating nakapanayam.
Ito po, kaharayan ng ating budget ay kailangan ng uh, ating batas na gumawa ng budget para itong mga programa, proyekto ay ma-implement. At nandito po kami para makikita natin kung masaya ang mga constituent po natin. Masaya ba kayo dito sa ating mga programa? Masaya ba tayo lagi? Gusto mo natin ituloy itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair? Ayun, nadidinig na ninyo, kaya hindi sayang yung pagod ninyo.
We would like to thank the national government for all the help, uh, the programs given by the national government covered a lot of sectors, from fisher folks, farmers, to senior citizens, to people who are indigent, and now to business owners. We're very much thankful to President Bongbong Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos, and most especially to House Speaker Ferdinand Martin Romualdez for bringing back, bringing to Zamboanga City the programs of the national government. For the people of Zamboanga City, muchas gracias con ustedes todo.
Angelique, kani-kanina lamang ay nakapanayam din ng P T V si House Speaker Martin Romualdez at nagpapasalamat din naman siya sa, pamala, uh, sa pamahalaang lokal ng uh, Zamboanga dahil nga sa mainit na pagtanggap sa national government officials dito at syempre sa pagtangkilik sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. At Angelique, naitanong nga rin natin yung mga magiging plano pa ng Kamara sa susunod na linggo. Inaasahang iakyat na sa plenaryo itong uh, panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law at sinabi ni Speaker Romualdez na tuloy-tuloy yung kanilang mga hakbang para nga magkaroon ng mas mababang presyo ng bigas sa bansa bukod pa sa kanilang pamamahagi ng iba't ibang ayuda. Angelique?
Okay, so Mela, hanggang kailan magtatagal dyan ang fair?
Angelique, magtatagal nga itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair hanggang bukas dito sa Zamboanga City. And we have to take note, Angelique, no, hindi lang naman taga Zamboanga City yung maaaring makinabang dito. Buong Zamboanga Peninsula maaari. At syempre, kung may walk-in na taga ibang lugar, pwedeng-pwede rin na mag-avail ng iba't ibang services, programs at iba pang ayuda ng pamahalaan. At Angelique, ah, mabanggit ko na lamang din, sabi ni Speaker Romualdez kanina, talagang bukod dito sa Mindanao, maraming lugar pa, mga probinsya at lungsod, na iikutin ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para mas maraming ang ating kababayan ang makinabang dito sa programang ito. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.